Lalagyan na natin ng pangpalasa. Magic sarap. Ayan. Kunti lang po ang ating lalagay at baka naman ay mapasobra. Ayan. Sama rin po ang sobra sa ating kalusugan. Kaya lang sakto lamang po. Ayan. Yun mga kamay, at malapit na maluto yung ating pinipritong tulingan. Ayan. Sarap po niyan. At na, yan, titikman natin ito kung anong lasa. Ayan. Parang napakasarap. Ayan, kamay, tikman mo ang iyong luto. Ayan, kung anong lasa. Ayan, talagang magaganahan tayo dito. Ayan. Nako, ihanda na ang bahaw. Talagang napakasarap. Sarap. Sabaw pa lang ay ulam na. Ayan. Ayun, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kamay. Ayan, at tayo umaga ay magluluto tayo ng ating ulam. Ayan, at wala tayong content ngayon sa dagat. Gawa ng galing pa sa bagyo. Ayan, at medyo wala pa nang gano'n na yung isda. Ay ngayon, magluluto na tayo ng mga gulay naman tayo ngayon, gulay. Ayan, at masarap ito. Magluluto tayo ng diningding. Ayan, mga pagkain na yung mga lumaki dati sa bukid. Ayan, nung araw. Ayan, tara, samahan niyo ako. Let's go! At naka-ready na yung ating mga sangkap. Ayan. Meron tayong luya, sibuyas, bawang, kamatis, saka siling green. Ayan. At meron tayong sasahog ditong pritong bangus. Ayan, bangus dagupan. At yan po yung diningding. Nagkapainit tayo ng kawali. Ayan. Ayan. Siyempre, ito yung ating mga gagamitin gulay. Ayan. Talong, kalabasa, sitaw, at ampalayang native. Ayan. Mura po yan, kaya hindi ko na inalis yung kanyang mga buto. Mura, masarap. Kinakain ko na rin po yan. Masarap yan. Kain talong na bilog. Ayan, masarap po yan. Mga bilog, talong. At tinalaw ko ng habang talong at meron pa tayong piprito ritong isda. Ayan, sariwa-sariwa po yan. Tulingan. Ayan. Ito yung ating talbos ng saluyot. Napakaganda po nito sa ating katawan. Ayan. Sa mga kumakain po nito, yan. Maganda po sa katawan niya. Kaya pag-aral natin kainin yung saluyot. Napakaganda po sa ating katawan yung saluyot. Ayan. Samahan niyo ako ngayon. Mga kamay, at nakapagsalang tayo ng dalawang kawali. Ayan. At mag-iprito tayo at magigisa na tayo ng ating mga rekado para sa ating gulay. Ayan. Ayan mga kamay, unahin natin ilagay yung luya. Kinamay ko na, malinis naman po ang ating kamay. Ayan. Sa paglalagay naman po ng panggisa, ay kanya-kanya na lang po tayong diskarte. Ayan. Nasa inyo na po kung anong gusto nyong unahin. Ayan.
At dito naman ay sa kabila, piprito tayo ng isda. Nakaready na ating isda. Ayan. Ang isasahog pa natin dito ay itong bangus sa ating diningding. Masarap po yan. Ayan. Ilalagay natin ating kamatis. Patay natin sandok. Sandok. Ayan. At ang gagamitin dito ng paalat ay ito, bagoong boneless Pangasinan. Ayan. Kaya ito gagamitin pong pampaalat, yung pampalasa. Wala, hindi na tayo maglalagay ng asin. Ayan. Mikos-mikos natin yan. Ayan. Itong kabila, medyo mainit na yung ating kawali. Kaya magkaroon tayo ng isda ng pamprito. Ito. Prito. Ayan. Ayan. Hindi na may minaltik mga kamay. Pasensya na kayo malikot ang ating video kasi wala tayong cameraman. Ayan. Itong kabila naman ay okay na. Isa na siya. Kuha tayo ng tubig. Ating konting sabaw lang po ating gagamitin sa ating diningding. Ayan. Kuha tayo ng tubig sa takore. Kasi yan po ay kumulo, yung tubig na yan. Bubuhusan natin ng bagoong. Bagoong isda. Ayan. Yan po yung mga lutong probinsya yan. Yan po yung mga masarap na pagkain naming mga taga-probinsya. Kaya ating piniprito. Yun mga kamay, at kumulo na yung tubig. Lalagyan natin ng papatate ng bagoong. Ayan. Ayan. Pagpalasa lamang po yan. Hindi naman natin masyadong aalatan yan. Tapos ilalagay natin yung bangus. Yung bangus, ito ilalagay natin yung pinirito. Palalasahin natin yan dyan. Pakukuluin. Pagka pinay kumulo, pwede natin itong hanguin ulit yan, hanguin at para hindi madurog. Tatapan muna natin.
At ito yung ating isang piniprito. At malapit-lapit na rin, nabaligtad na. Ayan. Yan mga kamay, at ating hanguin yung ating prito. At nakulo na rin isa, pwede natin tanggalin yung isda. Para hindi siya madurog doon sa kabila. Ayan. Dalawa-dalawa ang ating sinasalang. Pinirito at saka itong diningding. Ayan. Sariwa-sariwa isda na yan. Talagang presko yan, bagong huli. At ito naman ay aalisin natin yung sahog na bangos. Para pag inilagay natin yung gulay, hindi siya madudurog. Ayan. Pinakulo natin para lumasa lang sa ating sabaw. Ayan. Tatabi natin yan dito ulit, dito. Pagkatapos ng luto na yung gulay, saka ilalagay sa nakatoppings na lang sa ibabaw ng gulay mga kamay. Ayan. Pwede natin ilagay ang ating gulay. Ayan. Sarap yan, yung ampalayang ligaw na yan, yung wild na ampalaya. Masarap po yan. Yan ang gustong gusto ko diyan, yung ampalaya na yan. Ampalayang wild. Ito po hindi nalaki, ganyan lang kalalaki yan. Kung tawagan niya sa amin sa Quezon ay ampalayang ligaw. Sa gubat nakatira yan. Tumutubo. Ayan. Yung dahon ng saluyot, maya-maya natin ilalagay yan. Shout out sa mga kumakain ng saluyot ng mga Ilocano, mahilig niyan. Ayan. Ako ay natuto rin kumain niya dahil mga kasama ko dati sa trabaho yung mga Ilocano. Ayan. Antayin natin siyang kumulo. Yun mga kamay, at malapit na maluto yung ating pinipritong tulingan. Ayan. Sarap po niyan. At nailagay natin yung talbos ng saluyot. Kaya kumulo na, nilagay ko na po. Ngayon ko lang nailagay. Ayan. At abang-abangan natin yung kanyang pagluto.
Ayan, napakasarap po niyan. Yung ang sarap nito. Ayan, luto na ang ating diningding na may bangus. Ayan. Yan ang masarap na pagkain po sa bukid. Sarap niyan mga kamay. At siyempre, meron pa tayong kasamang prito. Ayan, at nakaluto na nga rin tayo. At ito nakatabi na. Ayan. Oh, sarap ng ating almusal nito. Ayan. Napakasarap. Diningding. Ayan. Lalagyan na natin ng pangpalasa. Magic sarap. Ayan. Konti lang po ang ating lalagay at baka naman ay mapasobra. Ayan. Masama rin po ang sobra sa ating kalusugan. Yan ay sakto lamang po. Ayan. Ayan, titikman natin ito kung anong lasa. Ayan. Parang napakasarap. Ayan, kamay, tikman mo ang iyong luto. Ayan, kung anong lasa. Talagang magaganahan tayo dito. Ayan. Nako, ihanda na ang bahaw. Talagang napakasarap. Sarap. Sabaw pa lang ay ulam na. Ayan. Ayun mga kamike, at hanggang dito na lamang natatapos ang ating vlog. Ayan, at abangan niyo po ang susunod nating mga gagawing video. Ayan, ayun at hanggang sa muli. Bye-bye na po, Ka Myke TV.